Ayan, this is our continuation sa ating unboxing, mga auntie. Ayan, let's go! Continue na tayo. Kasi tumahimik na si Barbara dahil tinakot ng wig. <laughs> Ah! So, ayan na. Oy! Uy, ano to, ate? Chips? Yung medyo ano siya? Hindi matamis na chips. Wait lang. Ito natin. <laughs> Ang tamis at ang sarap. O, ayan. Kumain ka niyan. Buksan mo. O, huwag ka na maingay, ha? Yan, si Barbara, guys. Hindi na siya maingay. Hindi na maingay. Ayan. Another one.
Kaon daw na.
Oh! Ah! <laughs> Oh my God. Oh my God. Ah! This is my favorite! Ano to? Fruit slices. Masarap to. Oo, nakasealed pa siya. This is my favorite. Ayan, oh, yung binibinta nga sa ano, yung, di ba may sachet nito, no? Ala! Ah! <laughs> Sarap nito, akin ko. Itatago ko to siya. Ayan, oh. <laughs> Fruit slices. Oh, ayan, oh. Barbara.
Ako malaki.
Ano ha? Oy! Another pa. May isa pa. May isa pa. Tulad ng kanina. Ayan. Isa pa. Oh, ayan. Kunin mo. Ayan ha. Lapit-lapit na tayo sa exciting part. Oo. Oy! Ha ha ha! Oy, oy! Oy! My God, ang laki. Wait lang, wait lang. Oy, oy. Oy. <laughs> Ano to? Yung, ulit, chocolate naman siya! Yung kahapon strawberry, Ate Lynn. So ngayon is chocolate na naman siya. Guys, alam mo na pagkamalan ko tong lagyan ng ano, ng hot water. Yun pala, pwede itong gawing juice. Pwede mo siyang lagyan ng ice at saka dapat sa water, tapos i-add mo to. Ang sarap. Parang iced coffee, parang something ganon. Ayan, oh, high, oh, fructose corn syrup. Ayan, oh. Ala, grabe. Nesquik. Oh. <laughs> Nesquik. Oh, ayan sa'yo, Barbara, oh. Oh. Oh, oh, di ba naglisod na ka, Kwabing? <laughs> Nahirapan na siya. <laughs> So, another. Oh my God, dito muna tayo. Another, another. Alam mo yung cellophane na to, marirecycle. Oy, oy! Oy! Crunch! Oy! Oh my God! La. Aubrey! Crunch berries! Naabri siya. <laughs> Nabuksan. Ayan, oh. Lagay mo dyan. <laughs> Crunch berry. Ala! Ala! Like ka! Matamaan yung ano, like ka!
Di na sila
Diyan ka lang, live ka dyan. Cranberries. Ayan na. Dami kasi mga chikiting dito, guys, sa bahay. Oy! Oy! Cappuccino. This is coffee. Ah, cappuccino coffee. Ayan. Oh. Barbara, oh! Cappuccino coffee. Ayan. Marami ng coffee, guys. Ayan. Di na kami maubusan ng coffee. Good for one year na to. Yes. Ayan. Hawakan mo. Oh. <laughs> So, ayan. Another. Sa'yo na yan, ha? Cappuccino yan. Magkape ka whole day. Okay. Oy! Another na naman, Kirkland Adult Multivitamins Gummy supports immune, bone, and overall health. Para my father and mother, kahit din sa amin, no? Ang ganda nito kasi gummies, guys, hindi siya, ano, mapait, matamis siya. Parang nagcho-chew ka lang ng, ano, ng bubble gum. Ganun. Mama, makita ka sa camera. <laughs> Oy! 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 <laughs> Eto na. Ala, ti, nag-unboxing kami, ti. Unsay tuyo, ti? O, unsay tuyo? Dili man makahilot si ate kay nasakit yang kilid, ti. Gabii pa nag-antos. Oo, salamat kaayo, ti. Oo, gabii pa intawon siya nag-antos, ti. Ayan! So, andito na naman yung Super Crunch Instant Crunchy na peanut butter. Ayan, bibili na lang tayo ng loaf bread para i-add na lang natin tong peanut butter na crunchy. Oh. Oh, di ba? Ayan, bigyan niya natin Linlin, guys, no? Binigay niya to, no? Grabe, ang dami. Ito, ha. Another na naman, ha. Uy, uy. Uy, bibi, ano to? Dami ko ng peanut butter. Bili na lang ako ng, ano, ng loaf bread. Uy! Oh my God! Ano to? <laughs> Oh my God! Coffee. Ano? Pwede! Pwede siya! Ala, ti! Ayan, ti, oh, coffee de Vietnam mocha. Ito is, ano siya, pwede pang iced coffee. Tama, Ate Len? Iced coffee. Yes! Look! Oh, di ba? So, galing siya ng America. Ayan, oh. Oh my God! Can't wait! Can't wait to this. Lagyan niyo siya ng ice at saka water. Pwede din hot water. Lagyan mo ng ice at saka ito siya. Ayan. Oh my God! Makatry na din ako ng delicious hot ice blended na mocha. Ate, salamat dito, ate. This is cappuccino. <laughs> Baby, hawakan mo. Oh, hawakan mo. Naku, hindi na siya nakikinig kasi may hawak na siyang pagkain. Ah, sige, ilagay na lang sa cartoon. Ayan, <laughs> this is cappuccino. <laughs> Ayan, oh, grabe, Ate Linlin, oh. Ang laki, oh. O, Bing, oh, ayusin mo paglagay.
Yan. Lagay mo sa kwarto ko. <laughs> Iuna mo na sa kwarto ko. <laughs> Ito. Oy! Another cappuccino! Ang, arang, ang, arang, ang, arang, ang, ang. Yes, this is cappuccino, guys, na coffee. Ayan. Ayan. Oh, ang dami na. Dito ka sa camera magkanta. Barbara! Barbara, Barbara, sa camera ka magkanta. Say, kantahan mo si mama mo, si Ate Lynn. Go, din na. Kantahan mo din sa Ate Lynn. Sige na. Yung mama mo, makikita ka niyan dyan sa FB. Dito. <laughs> Hala! Ala, Adeline! Ala! Ay! Akin to, akin to, akin to. Ah! MMM! Ala! <laughs> M&M! Look, ma'am, dami! Akin to! Uy, Barbara! Barbara, hindi ka ba naiinggit? Tingnan mo nga, oh. Oh. <laughs> MMM! Ala! Ang dami. Ate, thank you! MMM! Oh my God, oh my God. Ala! Ah, <laughs> ah. Lagay mo muna to sa kwarto ko. <laughs> Ala, grabe, ang daming chocolate. Oh, MMM, masarap to. Alam mo yung ano, kasali nito, ano, ba, yung peanut. Di ba, Ate Len, peanut? Mahal to. Alam mo yung isang ganyan nito sa ano, sa 7-Eleven, ganyan lang siya. 120. Promise, yung MMM. Ito na. Oh, ilagay mo, iayusin mo. Doon mo i-secure yung ano, charot. <laughs> Ala, wag kasi, bibi. Dito ka, oh, ayan. Ayan, oh, ayan, hala, may wig.
Wait.
Ayan na, ayan na, saan na naman tayo? Ako talaga to si Barbara. Ito si Barbara. Ay, nakinig. Barbara! Ano ba?
Kani daw.
Naku, si Barbara talaga. O, sige. Ito na, ito, ito sa'yo, be. Ito sa'yo, ito. Dali, dali. Dali, dali. Ito, ito. Look the camera. Look, look, dun, dun. Oh, one. Look. One, two, three. Grabe, animal crackers, Ate Lynn, thank you. Ala. Bi, bi, mahulog, bi, mahulog. Animal crackers. Oh. <laughs> Grabe. Ate.
Papas niya sa akin.
Animal crackers. Ala! Nutrition facts. Ala, grabe. Yes. Oh my God, 1.81 kilograms. Grabe, oh. Animal crackers. My God. Ah! <laughs>